Good morning mga kabogsi. Dito na naman tayo sa panibagong vlog. Pasensya na kayo, paputol putol yung aking pagbablog. Wala kasi akong maisip na content. So, pagtiyagaan nyo na lang ito. Nagala na naman tayo mga kabogsi. Yan. Tayo sa Rose Road. Itong dinadaanan natin, Rose Road. Papuntang yan, Ronquillo. Kakaliwa tayo dyan. Dire-diretso. Alaman natin kung saan tayo makakarating ngayon. Morning, Ate Eda! Hello! Hi muna sa vlog. <laughs> Pahinga muna tayo sa sidecar. 3 buwan na. Wala pa tayong mailabas. Kailangan makabili na kahit second hand. Sana makabili tayo ngayon. Kahit mga tig 3.5 lang pwede na yan. Basta may panghanap buhay ka araw-araw. Wala lang bunga mga mangga. Dati sipag-sipag niyang bumunga. Hindi pa siguro tagmangga ngayon. Baka itong tapos ng Marso pa yan. Ayan, mga sinaunang bahay po. Hindi na mapagawa ng may-ari. Nasa abroad. Luma na. Ayun, salabat ng kuryente. So dito dati, yung gate ng Sea Breeze to. Ito yung poste na yan. Ayan. Ito ang gate ng Sea Breeze dati. Ang taxi dito eh, binabato ng mga tao pag pumapasok. Na naghatid sila ng pasahero dito. Ngayon, malaking pinagbago. Tahimik na. Batching! Ay! Sipag ay! Yan, nakakamit din mo sidecar. Sipag pawisan ka.
Mababa itong Ronquillo. Ito. Mahaba-habang lakarin. Bagong pagawa. Ganda ng bahay. No? Kiwi. Kiwi yung motor. Mga bagong labas yan. Rusi. Rusi rin yata yan. Daming mangga rito. Mga bogsi. Mga lumang bahay. Talisay. Ang pinakamatandang puno na talisay. Ang haba ng buhay ng talisay. Ito, panggulay, oh. Ano, malunggay. Kaya lang kakaunti ano niya. Hindi kasi nanginit eh, kaya natutuyot maigi. Ayan, oh. Ito pala mga kabogsi, ito Llamado. Tapos ito Ronquillo. Pagtawid mo dito sa kabila, tapat ng Llamado, Mabini na yan, oh. Ayan, Mabini na. Diba? Llamado sakop ng Santa Cruz. Pagdating ng Mabini, sakop na ng Caridad. Kabilaan lang yan, tawid lang. Di ba merong kalye na ang haba-haba. Kahit may crossing, ganun, ganun pa rin ang tawag. Ayan, may crossing yan, Ronquillo. Llamado tsaka Mabini. Yung Llamado naging Mabini na. Sakop na ng Caridad. Oh, hanggang ano yun, Esteban. Paglabas mo doon, Esteban na.
Ayan, mga sinaunang bahay ito. Ayan. No, ang tatandang bahay na. Ay, oh, mangga. Konti na lang. Ayan, dito na tayo sa kanto. Ayan, crossing na yan, oh. Yung sa kabila, Ronquillo pa rin yan, yung kabilang yan. Pagtawid mo doon, Ronquillo. Tapos, papuntang Cavite, ano yan, Boulevard. Cavite Boulevard yung pakaliwa. Tapos ito, yung isang crossing na banda doon sa dulo, papuntang Boulevard naman yun. Ito, Lopisay na to. Ito, dinadaanan ng jeep na yan, yan. Lopisay na yan. Ito, Land Bank kanto. Yan, pauwi na tayo mga kabogsi. Kalimutan ko pala yung pitaka ko. Yan. Bahay rito, mga bagong pintura. Kaya, dito to sa Ronquillo pa rin. Pauwi na tayo. Yan, mga latan na yung mangga. Ayan, puro karamihan dito mangga. Mga ano. Ayan. Ito yun, oh, Mabini, ano, Mabini. Bago ito, Llamado. Isang diretso lang yan. Ayan, oh, Llamado. Ayan, mga taga dito ang puno, mangga eh. Kabilaan. Yan o. Mga mangga. Yan. Malapit na tayo. Rose Road na to. Paglabas natin doon, DC Road na. Kakaliwa na tayo doon. Lapit na.
Yan, hanggang dito na lang yung video natin mga kabogsi. Sana nagustuhan nyo rin. Lakad-lakad lang tayo, kaya lang parang tinatamad ako, masakit yung paa ko. Sa sunod na lang na pagkikita ulit natin. Huwag niyo po sana kalimutang mag-subscribe, like at share na rin po para po ma-update kayo sa mga bagong video ko na ilalabas. Sana po patuloy po ang pagsuporta nyo sa channel ko para po monetize na po tayo. Kasi gusto ko rin po makatulong sa mga kapatid natin kung sakaling kikita na tayo. Maraming maraming salamat po mga kabogsi. Bye bye.